So what's up? Magandang hapon ulit sa inyong lahat mga kamanok. So once again, PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So nandito ulit tayo upang mag-share at magbahagi ng konting kaalaman tungkol sa pagmamanok. Okay, so syempre walang iba ang ating daily routine. Sagutin natin ang ating mga subscribers na nagtatanong sa comment section dahil kayo po ang aking priority. So kaya po natin ginawa itong ating channel is para po yan sa inyo. Okay? So ang katanungan natin is galing kay Jacob Makaraig at ang katanungan niya is, Idol, ano po ba ang pwedeng gawin sa ating mga alaga para bumulto ang kanilang katawan nang hindi magastos? Okay, syempre mga baguhan pa sa pagmamanok, o kaya mga newbie or wala pang mga pinagkukuhanan ng kita. So syempre, hilig natin to. So wala namang masama kung magtatanong ng paraan kung paano ba mapapataba o mapapabulto ang katawan ng ating mga alaga nang hindi ganon kagastos. Okay? So bago natin sagutin yan mga kamamay, if ever na gusto nyo po yung ganitong klase ng video, ganitong klase ng tips tungkol sa pagmamanok, huwag nyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like nyo na rin po yung video ito para sa mga newbie pa natin na nagsisimula pa lang sa pagmamanok. Makakatulong po kapag po nilike po ninyo itong ating video ito. Okay? Kung napindot nyo na po yung subscribe button, notification bell, at like button, maraming salamat at simulan na natin ang ating topic ngayong araw na ito. So, paano nga ba mapapabulto ang katawan ng ating mga alaga? Paano ba magiging healthy nang hindi masyadong magastos? So, bago natin pag-usapan yan, gusto ko lang ipakita sa inyo ang ating isa sa mga na-breed nung last season. Okay? So, medyo early, late maturing po ito mga kamanok, ano? So, isa po ito sa ating mga ibinreed na mga grays. Okay? Ito po yung domes natin and melsims. Ito po yung kulay na mga lumabas. Okay? So, late maturing po ito, pero yung katawan niya maayos po, maganda. Okay? Maganda po yung katawan niya dahil po yan sa ating programa. Okay? Makikita niyo pong itsura niya. Oh, mapula pa rin ang mukha niya, pero late maturing yan ha. Late maturing pa yan. Mapula po yung kanyang mukha dahil po yan sa ating ibinibigay na pagkain, mga additives. Kaya po talagang napaka-healthy ng ating mga manok kahit po sila is late maturing. Yun nga lang po talaga, hindi pa po ganun kabuo ang loob ng ating mga alaga, pero healthy po sila. So tamang panahon lang po ang hihintayin natin para po dumating yung pagkakataon para sa kanila. Okay? So ito po yung isa nating na-breed last season. So magandang manok, maayos, healthy, healthy po, maganda po ang katawan, and okay din po yung sukat. Okay? So much for that. So pag-usapan na natin kung ano ba daw yung bagay na kailangan na gawin para sa ganun is tumaba, bumulto ang katawan ng hindi magastos. Okay? So mga kamanok, ako po dito sa aking yard, sa aking backyard, ang aking pong ibinibigay na pagkain ay Ito po ngayon. Okay, alam niyo na siguro kung ano to, ano. So, yan po ang aking maintenance feeds pagdating sa kanila. And ito po yung aking ibinibigay na additives pagdating sa kanila. Ito po ipapakita ko sa inyo mga kamanok is tipid po ito. Tipid po ito. Hindi nyo kailangan bumili ng sobrang mamahalin na patuka o kung ano pa mang suplemento. Kahit ito lang po ang ihalo po ninyo sa inyong mga alaga o sa inyong mga sa pagkain ng inyong mga alaga. Mga kamanok, ito po. So ito po ay Jackie Oats, fermented Jackie Oats na tumutulong po sa katawan ng inyong mga alaga para po makamit nila yung protein intake nila sa araw-araw. So ito pong Jackie Oats na to, ayan. So fermented po ito, ano. So tumataas po yung nutritious level. Okay, yung nutrition level nung Jackie Oats kapag ka i-ferment po natin. So nagkakaroon po ito ng additional nutrients, minerals, amino acids, vitamin B12, and many more to mention ng mga vitamins na makakatulong sa katawan ng inyong mga alaga. Okay, kahit hindi po kayo bumili ng kung ano-ano pang mga additives, kahit ito lang po mga kamanok, sigurado po ako, natural na natural po ang paglaki ng katawan ng inyong mga alaga. Natural po ang paglaki at saka natural po yung kanilang pagtaba. Okay? So sa madaling sabi, hindi naman po talaga pagtaba ang tawag dun eh. Kasi hindi po nito hinahayaan na magkaroon ng taba yung katawan ng inyong mga manok. Kasi nga po, amino acid po ang ibinibigay nito. Sa madaling sabi, nawawala po yung taba ng inyong mga manok kapag ka nilagyan nyo po nito. Yun naman po ang gusto natin, di ba? Wala pong taba ang ating mga alaga. Kasi po, ang ating mga alaga kapag ka masyadong mataba, mabagal pong kumilos, mabagal pong lumakad, mabagal pong gumawa ng mga activities. Sa madaling sabi, mabigat po ang kanilang katawan. So sa tulong po nitong ating Jackie Oats na yan, maibibigay po niyan yung amino acid, yung protein, yung nutrients, yung magandang circulation, okay, yung circulation ng dugo sa katawan. Kaya po makikita nyo yung aking mga alaga, napakaganda po ng blood circulation, mapupula po ang mukha nila. Okay? Dahil po yan sa ating vitamin B12 na nandito sa ating Jackie Oats, okay? So, simple lang naman yan eh. So, ano bang kailangan mong gawin? Magbabad ka lang ng Jackie Oats. Bumili ka sa market, Jackie Oats, kung ang mga alaga mo ay mga 10 to 20. Bumili ka lang ng 1 kilo, tapos kumuha ka ng jar, ng lalagyan, ilagay mo doon kung gaano karami yung Jackie Oats, kung gaano kataas, ganoon din kadami yung tubig. Okay? Kapag ka medyo magabok, hugasan mo muna, tapos saka mo ibabad. So, take note of this. Ang gagamitin mong tubig na pambabad o pamburo is yung mineral. Okay? So, mineral po, mineral water lang po ang inyong ihahalo dyan para sa ganun, hindi po magkaroon ng parasites. Kasi po, yung ating mga kaibigan, mga subscribers na nag-try na magbabad nito isang linggo, sa gripo po sila kumuha ng tubig, which is hindi po tama yon. Kasi nga po, right after na na magkaroon po ng isang linggong babaran, nagkakaroon na po ito ng mga parasites. So, nag-aalala po sila kung po pwede pa daw pong ibigay yon kapag ka nagka-parasites na. Pero pwede naman pong ibigay yon. So, para po mas safe, para po mas maayos, para po mas maganda at angkop na angkop, kailangan mineral water po ang inyong ihalo sa Jackie Oats para po maganda ang fermentation, hindi po magkaroon ng parasites, at healthy-healthy po pagdating sa ating mga alagang mga manok. Okay? So, depende na rin sa'yo kung may extra budget ka, maghalo ka na rin ng Progen C or something na Levimin GK para sa complete nutrients. Pero dun pa lang sa fermented Jackie Oats, okay na, sapat na. Makukuha na ng iyong alaga yung talagang ganda ng katawan na hinahanap mo. And syempre, hindi rin mawawala ang mga kamanok yung pagbibigay nyo ng injectable supplements. Makakatulong din po kasi yon, vitamins po kasi yon. Yun po kasi is intramuscular na tumutulong sa katawan ng inyong mga alaga para mag-expand. Okay? Para po mas mabilis ang pagbulto, ang pagtaba, ang pagiging healthy ng inyong mga manok. So, depende na po sa inyo kung ano po ang inyong ibibigay na injectable supplements. Hindi na po ako magbabanggit, pero kung ako'y tatanungin ninyo, possible magbigay po ako sa inyo. So, next video na lang po yun mga kamanok. Ano? So, ano pa ba? Ayun lang, as long as napapanatili nyo naman na hindi nagkakasakit yung mga manok ninyo, kapag nagkasipon, ginagamot nyo kaagad. So, wag nyo lang po patagalin yung sakit para po sa ganun ay hindi po ma-immune yung manok. Para po yung katawan ng manok ay hindi po nabababad sa sakit. Kasi po pag nababad po sa sakit, eh medyo mahihirapan po tayong pagalingin. Tapos yung manok nai-immune sa gamot, sa antibiotic. Tapos pagka binigyan natin ng binigyan natin, hindi po nagiging effective. Kaya po mas maganda dyan mga kamanok, pag nagkasipon, gamutin ka agad. Tapos kung gusto nyong pagandahin ng katawan, make sure na walang sakit. Tapos, yun nga, weekly, magbigay kayo ng injectables, supplements. Tapos sa pagkain nila, yun nga po sinabi ko sa inyo, yung pinakita ko sa inyo maintenance feed. Tapos ito pong Jackie Oats, haluan nyo lang po ng Jackie Oats, 10% lang po to 15%. Pag malamig ang panahon, gawin nyo pong 15 or 20%. Makakatulong po, mainit po kasi sa katawan to. Makakatulong po yan na makapag-burn ng fats. Okay, so healthy po yan. Mainit sa katawan kapag malamig ang panahon. Kung medyo mainit naman ang panahon, medyo bawasan nyo po ang dami para sa ganun ay angkop na angkop po, angkop na angkop po sa katawan ng inyong mga manok. Okay? So, paano mga kamanok? Bago ko po tapusin ang simpleng video ito, sana makatulong sa mga naghahanap dyan ng maayos at mura budget meal na vitamins na po pwedeng maintenance sa kanilang mga manok. So, why don't you try our very own, okay, Herb Ox. Napakaganda po nito dahil ito po ay may natural vitamin B12, Na meron din po sa Jackie Oats para po mapapula ang mukha ng inyong mga alaga. So natural po yan, ano, natural and organic, kaya po talagang napakaganda at safe pagdating sa ating mga alaga. So kahit po walang prescription ng veterinaryo, pwedeng pwede po itong ibigay dahil nga po natural po ito. Meron din po itong 4 times calcium na tumutulong sa magandang development ng katawan o ng buto ng inyong mga alaga. Okay? So sa mga interesado dito, pwede nyo po akong kontakin sa 0955-653-7057. So ano pang hinihintay nyo? May promo pa tayo dito. Buy 2 bottles of this, I will give you one for free. Alright? So ano pang hinihintay nyo mga kamanok? Why don't you try this, our very own Herbox. Okay? So mga kamanok, kung gusto nyo yung ganitong klase pang mga video na tungkol sa pagmamanok, huwag nyo kalimutan na pindutin subscribe button, notification bell, and mag-like na kayo sa video ito para sa mas marami pang video na aking i-upload. So paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.